Ito yung pangnegosyo recipe na gawa sa saging na saba na sure akong papatok sa mga customers mo, promise. Bukod kasi sa kakaiba ang pagkakaprepare at itsura nito, sigurado ding masasarapan ang mga bibili nito at tiyak, lagi ang araw-araw mong kita. Dito nga sa ating gagawing pangnegosyo recipe is gagamit lang tayo ng ilang piraso lang ng saging na saba. Memeryendahin lang naman kasi namin ito pagkaluto, kaya konti lang ang gagawin natin. Pero kung ininegosyo nyo po ito, doblehin nyo na lamang po yung mga ingredients na ipapakita natin dito, mga mi. Bali, babalatan ko lang dyan itong mga saging, then saka natin yan hihiwain ng pa-lengthwise tulad nito. Dapat medyo hinog na saging ang bibilhin ninyo sa palengke. Huwag yung mag-green-green pa. Saglit lang po kasi natin itong lulutuin mamaya, kaya much better kung hinog ang mabibili ninyo. Pagkahiwa-hiwa nga natin yan, pwede na natin yan tusukin sa bamboo sticks para naman magmukha talagang pangbenta itong ginagawa natin. And isa pa, madali lang makakapili or mahahawakan ng customers yung paninda natin kapag nakatusok sa stick. Once okay na, proceed naman tayo sa paggawa ng batter mixture. Sa isang bowl, maglagay lang muna ng 4 na kutsarang asukal, 1/4 teaspoon ng orange food coloring, at konting tubig. Mix-mix lang yan until matunaw yung asukal at food coloring sa tubig. Once matunaw na, pwede na nating ilagay dito ang 1 1/2 cup ng all-purpose flour. Shoutout nga pala sa apat nating solid viewers na nagpapabati. Hello po sa inyo, Ma'am Virgie Saiso ng Manila, Sir Jeric Sapo ng Nueva Ecija, Ma'am April Samson ng Tarlac, at si Ma'am Michelle Fernandez ng Samar. Maraming salamat po, mga ma'am at sir. Dito nga, mga mi, unti-unti na nating dinadagdagan ng tubig itong mixture until makuha na natin yung tamang lapot na gusto natin. And kapag okay na, salain naman natin yan ng strainer para sure talaga tayo na wala nang buo-buong harina na mapasama dito sa mixture. Diretso ko na din yung ilalagay dito sa baso. Diyan na din kasi tayo magko-coat mamaya ng mga saging na saba. Huwag masyadong kapunuin yung baso, mga mi, ha. Baka kasi mag-overflow yan mamaya kapag isinawsaw na natin dyan yung saging na saba. Kapag okay na, i-coat na natin yung saging na saba dito sa mixture na ginawa natin. Then, saka natin patuluing maigi para mawala yung excess na mixture. Then, saka natin diretsong ilagay dito sa breadcrumbs. Mga mi, kung gusto nyo nga din po palang ma-shoutout sa mga videos na ginagawa natin, pusuan mo lang po itong video na pinapanood mo at mag-comment ka na din dyan sa ibaba kung taga saan po kayo. Malay mo, ikaw naman ang next na ma-shoutout natin sa mga future videos na gagawin pa natin. Thank you po lagi! And once makoat na natin lahat ng saging sa batter mixture at breadcrumbs, proceed na tayo sa pagluluto. Bali, magpapainit lang ako dyan ng maraming mantika. Mas okay po kasi kung lubog sa mantika ang pagkakaprito natin dito. Ilagay lang natin sa medium heat ang apoy para di mabilis masunog ang breadcrumbs. Lulutuin lang natin yan ng 3 minutes per side until mag-golden brown yung kulay ng breadcrumbs at maging crispy na din. Once gano'n na nga, ay pwede na natin yung hanguin at isunod na natin ang next batch na lulutuin. At para mas maging masarap itong paninda natin, papahiran ko lang yan ng konting margarine at didikitan ng konting asukal. Pero kahit wala naman pong margarine at asukal, masarap pa rin siya dahil matamis naman yung saging na nabili natin. Kaya kung naghahanap ka ng pagkakakitaan, perfect itong crunchy banana on a stick sa pwede mong itinda. Kaya kung ako sa'yo, subukan mo na din gumawa nito.